Bale dito na lang ako. Ito, ano naman nagiging papel ng buklod sa atin? Dito, galit na galit yung mga tao. Tutusin, ayoko na magsalita sa ano tungkol dyan. Pero, hinihingi ng pagkakataon. Yung buklod, sa mahabang panahon pag-union. Kaya nga tayo nandito dahil ayaw natin yung sistema nangyayari. At ayaw natin, na ganito na lang tayo habang buhay.
Yung panahon ng mga
Yung buklod noon pa man, ang pag-uunyon ay hindi ginawang pag-uunyon. Ang pag-uunyon ay ginawang negosyo para sa sariling bulsa. Tanong niyo kung bakit. Sagutin niyo rin kung bakit. Saan ka nakakita ng union na walang inatupag kundi magpautang at pagtubuan ng mga manggagawa na napakalaki ito. Hindi natin sinasabi dahil sa sitwasyon natin, hindi pa tayo napupunta sa isang sitwasyon ng lipunan na lahat ng serbisyo ay binibigay ng gobyerno. Wala pa tayo ron. Tanggapin natin yung sitwasyon ngayon. Dito tayo sa sitwasyon nandito ngayon. Dito muna tayo. Huwag muna tayo lumaklaw doon.